Dito po tayo sa park ng Nesma Company dito sa loob ng aming kampo. Ayan, welcome back to my channel. Ayan, ayan po ang aming soccer playground, volleyball court and basketball court. Nandiyan sa katabi nitong nakikita nyo. Ayan, yung volleyball court. May naglalaro din dito ng soccer. Ayan po, ayan na katabi niyan yung basketball court. Yung tinuro ko, soccer. May nagsasoccer din dito, soccer. Maliit lang to. Ayan. Yung mga building na sa gilid, mga aming mga kwarto yan. Mga cabin. Aming mga room. May net siya doon, may pwede maglaro ng soccer dito.